Ho, ho, ho! Pasko na! At hindi mawawala dyan ang karaniwang disenyo na nakikita natin tuwing Pasko. Bukod sa Christmas tree, Christmas lighting ay hindi mawawala si Santa Claus. Kaya, tara!
Ramdam na ramdam talaga ang pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus tuwing Disyembre dito sa Casa Santa Museum. Sa nalalapit na Kapaskuhan ay talaga nga namang hindi magpapahuli si Santa Claus.
At nandito na nga tayo sa loob ng bahay ni Santa Claus. At bidang-bida si Santa Claus dito. Makikita nyo, ang dami-daming malalaking Santa Claus na patok nga naman talaga sa Pasko.
Sa unang pagpasok pa lang ay bumungad na agad sa akin sila Santa Claus na siyang may upuan din para magpicture.
Dito meron tayong tinatawag na parang comments or suggestions nyo sa place. Pwede rin ata ditong wishing list. So lalagyan nyo lang siya ng mga date. Ayan, nagsulat tayo ng Merry Christmas from One Media. Ganda! Meron din silang piano.
Sa piano na ito ay tila hindi lamang ito pang display dahil gumagana at tumutunog din. Ang mas nakakaliw pa rito ay ang mga mini Santa Claus na nakadisplay sa taas ng piano. Sa bandang kaliwa naman ay ang dinner setup for Christmas Eve ni Santa.
Lahat dito is mix of red and green. Meron ding mga nakikitang usually na dinedesign natin for Christmas tree is makikita nyo rin dito. At hindi mawawala dyan ang kadalasang quote for Christmas, "All I want for Christmas is you."
At kung inaakala nyo na sa living room lang at mga kwarto makikita si Santa Claus,
nagkakamali kayo dyan kasi nandito rin siya sa CR! And meron silang mga bathrobes. Pamalit. Ang cute! Ang liit!
Sa taas naman ay mayroong isang kwarto na tila para bang nasa North Pole dahil sa lamig at pa-snowflakes ito.
So feel na feel mo dito yung winter. Kung walang winter sa Pilipinas, dito mo mararamdaman na Paskong Pasko.
Paglabas naman ng mala North Pole na kwarto ay ang
is yung bedroom ni Santa Claus.
So makikita nyo rito, andito yung iba't ibang Santa Claus na natutulog sa kanilang kama. Ang ganda.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
At sa aking pag-akyat ay maski ang mga hagdan ay puno ng disenyo kung saan sa pangalawang palapag naman ng museo ay naroon si The Grinch at Lagusan ni Santa kung saan siya ay nagbabasa ng mga wishing list.
Si The Grinch, hate niya yung Christmas. Pero naging love niya din yung Christmas after. Yun yung story ni The Grinch.
Sa istorya na nilikha ni Dr. Seuss ay kinasusuklaman ni The Grinch ang Pasko, ngunit lumambot din ang puso nito kalaunan matapos mapagtanto na hindi pala nasusukat sa mga regalo at handang pagkain ang saya ng mga nagdiriwang ng Pasko. Dito sa maliit na kwarto na ito ay naandito ang mga elves na siyang may kanya-kanyang trabaho at toka rin. Talaga nga namang nakakatuwa at ang ganda sa paningin lalo na kung may forever.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join
Sa lawak ng museo na ito na may iba't ibang bersyon ni Santa Claus, alam niyo ba kung paano ito nataguyod at paano na lang ito dumami?
Ito pong yung house po is talaga is parang rest house lang po ng may-ari before. And then, nag-start siya mag-collect 1994. It all started po from a gift of a friend na Christmas tree lang po siya. Then, yun, nag-start siya mag-collect hanggang sa lumaki na po and ongoing, until now po, ongoing po yung collection niya. And yung mga collections po is it came from different countries.
Sinong mag-aakala na mula 2004 pa pala itong museo na ito nang buksan sa publiko pero tila parang bagong-bago pa lang dahil sa linis at alaga.
On December 30 po, meron pong fair dito si Casa Santa. Meron pong live Papa Santa. And meron pong Payatas Kids Choir para awitan tayo ng Christmas carols po.
Sa pagdiriwang ng kapanganakan ni Jesus ay hindi na rin mawawala sa ating mga disenyo tuwing Pasko si Santa Claus. Ang imahe ni Jesus tuwing Pasko ay nagsisimbolo ng pagmamahal at si Santa Claus naman ay nagpapaalala sa atin na maging mapagbigay dahil ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa mabuting puso ng bawat isa.
Sa pagdaan ng Pasko ay huwag sana nating kalimutan ang tunay na kahulugan ng pagdiriwang nito. Ang manaig sa atin ng pagmamahal, kabutihan, at pagbibigayan. Mula sa One Media Network, ako, si Daniza Lopez, at bumabati ng maligayang Pasko sa inyong mga tahanan.
The herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.